Dismayado ang isang padre de pamilya dahil katamaran ng kinakasama. Madalas, di ba yung babae yung nagrereklamo sa lalaking tamad? Ito baligtad. Yung lalaki ang nagrereklamo sa babaeng kinakasamang tamad. Nagtitiis sila sa araw-araw na brownout dahil ultimo daw kuryente, kinatatamarang bayaran kahit may pera. Kaya pakiusap niya kay mahal na life partner, tulungan naman tayo sa pera-peraan para magkapera.
Ah, sa araw-araw na ginawa ng Diyos, nagmumura niyang mag-asawa na yun, nag-aaway lagi. Ang aga-aga pa lang, murahan na maririnig mo. Paano, yung babae, nakahilata lang lagi. Yung asawa hanap na hanap buhay, hingi ng hingi ng pera. Eh, samantala yung asawa niya, magkano lang kinikita.
Dalawa talaga sila maghanap buhay. Hindi ba eh, sa sa ano din, sa mahal ng mga bilihin ngayon, 'di ba? Kaya hindi puwedeng isa lang magtatrabaho, dalawa dapat.
Pagod na pagod si Weng sa maghapon na pangongolekta ng basura at ang bubungad sa kanya ay tambak na labahan na pinabayaan ng asawa niyang si Liza.
Ah, ito po si Wing, hindi yung kinikita niya sa pam- pamamasura, hindi maibibigay sa asawa kasi nauubos niya sa pag-iinom. Kaya kulang na kulang po sa pangangailangan nila, sa pamilya ni- nila.
At eto na sila sa magkabilang panig, Weng at Lisa, harapan na! Okay, alamin na natin ang punot dulo. Ngayon, anong problema?
Tamad po yan eh.
Hindi ah. Hindi ako tamad.
Paanong tamad? Sige nga.
Yung labahin po namin, hindi niya malaban. Yung episode ko, labahin to eh. Tinanggal ko lang sa anak ko eh. Para ito, ano ko, labahin din to eh.
Okay, ayaw maglaba.
Kaya maglaba.
O ano pa, ano pa?
Ayaw pa magtrabaho. Kasi,
Pero ikaw, ikaw may trabaho ka.
ano po, basurero.
Basurero, o at least, di ba? <clears throat> Meron kang ginagawa. Magkano kinikita mo araw-araw?
two hundred.
O, okay, may mga anak ba kayo?
Meron po, di po nag-aaral yung dalawa.
Ilan?
Di pa nabibinyagan.
Dalawa? Hindi pa nabibinyagan.
Opo, hindi pa nag-aaral.
Ilan taon na?
Isang dose, sa isang disisais.
Sus Mariose. May birth certificate ba?
Pinapalakad ko nga dito eh.
Ayaw rin niya lakarin yung birth certificate.
Di pa po kasi nabibinyagan eh.
So, labing-anim na taong gulang na, hindi pa nabibinyagan.
Opo. Di pa po nag-aaral.
Hindi pa rin nag-aaral.
Paano ngayon yan, Mang Weng? Eh, mangmang po na lumalaki ang mga anak ninyo.
Mm.
Paano mabubuhay sa mundo yan?
Uh, sa pa po ko nagagalit ko dito, yung pambayad ng kuryente, kaya kami naputol, hindi niya ibinayad.
Di ba? Oh. Kayo ba'y nagharap na?
Sabi ko po sa kanya, tulong tayo para kahit papano, yung mga anak namin mag-, mapag-aral, mabinyagan, ganyan.
Mm.
Hindi po tumutulong sa akin eh.
Okay. Totoo ba yan? Baka naman may dahilan.
Hindi po talaga gaano yan.
Hindi ah.
Wala po siyang sakit, wala po siyang iniinda.
Nung una ako po yung nagtatrabaho.
Healthy naman.
Wala po siyang trabaho nung una.
Oh.
Hindi, hindi po niya na susuportahan yung pangangailangan namin pamilya. Hanggang sa huli na nag- nakapagtrabaho nga siya. Eh, hindi niya naman din po natus, uh, natustusan lahat eh.